Kung paanong ang mga sisidlan ng tao ay dapat makatiis ng mga pagtaas ng presyon ng dugo, ang langis ay dapat makatiis ng mataas na boltahe upang mapagkakatiwalaang ihiwalay ang mga buhay na bahagi ng isang transformer. Upang subaybayan ang sistema ng vascular, sinusukat namin ang presyon ng dugo gamit ang isang tonometer, isang maliit at madaling gamitin na aparato na nagbibigay ng tumpak at agarang impormasyon. Ang isang katulad na simple ay kinakailangan upang matukoy ang breakdown boltahe ng langis upang mapalawig ang buhay ng mga transformer. Tinitiyak ng Globcore ang pinakamataas na kalidad na pamantayan ng kagamitan sa serbisyo ng transformer, kabilang ang mga instrumento sa laboratorio para sa pagsubok ng mga likidong dielectric. Narito ang T O R eighty device para sa pagsukat ng electric breakdown voltage. Gumagana ito sa pamamagitan ng unti-unting pagtaas ng boltahe sa pangalawang paikot-ikot ng isang mataas na boltahe na transformer mula sa zero hanggang sa isang pinakamataas na halaga o sa isang halaga kung saan nangyayari ang isang dielectric breakdown. Ang high voltage cutout time pagkatapos ng breakdown ay mas mababa sa apat na microseconds. Dito, nahihigitan ng T O R eighty ang lahat ng katulad na device na umiiral. Ang langis sa pagsukat ng cell ay walang oras upang masunog at nagbabago ng kemikal na komposisyon na nagbibigay ng pare-parehong mga kondisyon para sa paulit-ulit na mga sukat. Sa mga tuntunin ng iba pang mga katangian at parameter, ang Globcore device ay hindi mababa sa alinman sa mga kilalang analogs. Ikumpara para sa iyong sarili. Sa mga setting ng T O R eighty, maaari kang pumili ng alinman sa mga kasalukuyang pamantayan para sa mga pamamaraan ng pagsubok sa elektrikal. I E C six one five six, A S T M D eight seven seven A T B P. Kahit na ang pamantayan ay nagbago sa paglipas ng panahon, ang gumagamit ay maaaring mabilis na gumawa ng mga kinakailangang pagsasaayos at subukan ang langis ayon sa kasalukuyang mga kinakailangan. Sa makatuwid, ang Globcore device ay maaaring gamitin saan man sa mundo. Sinusuri din nito ang mga likidong dielectric na may iba't ibang pinagmulan na may breakdown na boltahe sa ibabaw ng walumpu kilovolts kung ang mga ito ay sintetiko o ginawa mula sa mineral o langis ng gulay. Ang aparato ay medyo compact na may lapad na apatnapu't siyam na sentimetro, isang haba ng tatlumpu't dalawang sentimetro at isang taas na tatlumpung sentimetro. Nilagyan din ito ng mga hawakan na ginagawang madaling ilipat ang instrumento sa paligid ng laboratorio o mula sa isang silid patungo sa isa pa. Ang proseso ng pagsubok sa pagkasira ng langis ay simple. Dapat ikonekta ng operator ang aparato sa mains, ipasok ang pagsukat ng cell, punan ito ng langis, piliin ang kinakailangang pamantayan at simulan ang proseso sa pamamagitan ng pagpindot sa kaukulang pindutan. Uh, automatikong gagawin ng T O R eighty ang natitira. Pagkatapos nito ay lalabas sa display ang unang pagsukat ng breakdown na boltahe sa kilovolts. Ang buong proseso ay tumatagal lamang ng limang minuto. Ang error sa pagsukat ng breakdown boltahe ay hindi lalampas sa isang porsyento. Ang katumpakan na ito ay nakakamit sa pamamagitan ng mga teknolohiyang binuo ng Globcore at mga bagong pamantayan sa industriya.
Di kasabay nito, ang aparato ay nananatiling maginhawa at praktikal. Kung kinakailangan, ang mga resulta ng pagsukat ay maaaring i-print sa built-in na thermal printer o kopyahin sa isang flash drive mula sa panloob na hindi pabago-bagong memorya at sa isang computer para sa kasunod na pagpoproseso ng estatistika at visualization. Kung kinakailangan upang matukoy ang breakdown boltahe gamit ang isang hindi karaniwang pamamaraan, magagawa ito ng user sa pamamagitan ng pagtukoy ng mga individual na setting. Isaalang-alang natin ang mga ito ng detalyado. Ang unang setting ay ang bilang ng pagsukat ng breakdown voltahe sa isang ikot ng pagsubok. Maaari kang pumili mula sa hanggang walong sukat na isasagawa. Ang pangalawang setting ay ang oras ng paghalo ng langis sa cell pagkatapos ng pagkasira sa mga segundo. Maaari mo ring baguhin ang tagal ng oras ng pag-hold. Ito ang oras mula sa pagtatapos ng pagpapakilos hanggang sa simula ng susunod na pagtaas ng boltahe. Ang ikatlong setting ay ang dalas at ang limitasyon ng boltahe ng pagsubok sa hertz at volts ayon sa pagkakabanggit. Ang uri ng mga electrodes at ang distansya sa pagitan ng mga ito sa millimeters ay maaari ding piliin. Para sa mga sukat, maaari mong gamitin ang spherical, hemispherical o cylindrical electrodes. Pagkatapos nito, maaari kang magsimula ng bagong ikot ng pagsubok ng langis gamit ang mga bagong setting. Kung pinapayagan ang mga patakaran sa pagpapatakbo, ang paggamit ng T O R eighty ay ligtas para sa mga tauhan ng laboratorio. Ang tuktok na takip ay hindi lamang pinoprotektahan ang mga sample at ang lugar ng trabaho mula sa kontaminasyon, ngunit nilagyan din ng isang precision control device. Kapag ang takip ay nasa bukas na posisyon, ang pagtaas ng boltahe ng pagsubok ay nakalock na ginagawang imposible ang electrical shock. Bago ipadala sa mga laboratorio ng kliyente, ang lahat ng mga aparato ay sinusuri para sa pagsunod sa mga teknikal na kinakailangan at mga katangian ng pagganap sa pamamagitan ng pagsubok ng mga tunay na sample ng langis na may hindi bababa sa siyam na raang mga sukat na katumbas ng isang daan at limampung ikot ng pagsubok. Na-verify din ang mga device gamit ang high-precision kilovolt meters. Ng pagsubok ng mga palangis gamit ang bagong T O R instrument ng Globcore ay nagbibigay daan para sa napapanahong pagtuklas ng mga kritikal na pagbaba ng boltahe sa breakdown at isang mabilis na desisyon na baguhin o linisin ang langis. Sa mahusay na pagkakabukod, ang iyong transformer ay magtatagal ng mahabang panahon. Gusto mo bang bigyan ng kasangkapan ng iyong laboratorio ng instrumentong ito? Na magpadala ng email sa email address na nakikita mo sa screen ngayon at padadalhan ka namin ng buong paglalarawan at mga detalye. Sasagutin din namin ang anumang mga katanungan na maaaring mayroon ka. Para makita ang iba pang Globcore device, bisitahin ang aming website sa w w w dot globcore dot com.